Jamaica, still the same place. At pangatlong araw ko na ngayon guys, okay? So, ngayon gusto kong i-enjoy ang aking vacation. At isi-share ko sa inyo, nga pala ito yung tinatawag na Latitudes Over Water Bar. Parang hirap basahin na. <laughs> Papatagilid. So guys, nandito ako ngayon. Kung makikita nyo ito, yan tinuturo ko, yan yung bar. So bukas siya hanggang 12 midnight at may mga sounds din dyan. So nandito ako ngayon at ready na ako mag-swimming. So kung makikita nyo, ang magandang beach dito. Ayan, diba ang ganda-ganda? Wala na siyang masyadong tao kasi hapon na. O, kung nakikita nyo. And mangilan-ilan na lang yung mga nandito. At hindi siya masyadong mainit kasi yung araw niya ay palubog na rin. <laughs> So, <laughs> nandito yung isa. Ayan, nagre-relax ang aking forever. <laughs> Say hi. Hello. Ayun. <laughs> So, yan ang ginagawa niya rito. Pumunta siya rito para matulog lang. Okay? So, ngayon, time ko na para mag-swimming. At samantalahin ko muna hanggat wala pang araw. Okay? So, pupunta muna ako ngayon sa bar para pakita ko sa inyo.
So, maghahanap kami ngayon guys ng souvenir store. So, pupunta kami doon ngayon para magkaroon kami ng souvenir. Dami oh. Dami nilang mangga. Habi, do you think this mango is free?
I have no idea. I've got to pee.
Ay, okay, go.
Okay, get it on the way back.
<laughs> Ang sarap. Manghingi ako mamaya ng mangga. Daming mga flowers na dinadaanan. Ay, meron din silang cute na mga isda rito, oh. Ito na pala yung pinaka main pool. So guys, nandito kami ngayon sa room. Bumalik kami uli. Galing na kami sa dagat. So nagpakasawa na ako doon. So yung partner ko kasi ayaw na ayaw niya talaga sa dagat. Kaya gusto niya dito sa swimming pool lang. So para hindi kami magtalo, kailangan pagbigyan niya ako at pagbigyan ko siya. So tapos na ako sa dagat ngayon, turn naman niya. So sasamahan ko na naman siya dito sa swimming pool. Yan. Kaya mag-enjoy muna kami rito at mag-relax kami rito sa swimming pool. Galing kami kanina doon sa shopping store. So nakabili na kami ng aming remembrance. So ngayon, time na para mag-relax muna, okay? So guys, katatapos lang namin maligo ngayon. Time to eat dinner na. So we're going to find a restaurant na pwede naming makainan. Wala kaming reservation for tonight. So kailangan namin maghanap ng restaurant na walk-in only. So samahan nyo kami guys at maghahanap muna kami ng restaurant naming makainan. Okay? Nag-enjoy na kami sa swimming itong araw na to. Naligo na ako sa dagat, naligo ako sa swimming pool. So, solve ko na ang araw na to guys. So, okay guys, so nandito kami ngayon sa Bayside Restaurant. So, dito kami ngayon magde-dinner.
I just have a bite of Getting my cordon bleu. You know what? We were hanging out. I almost got damn drunk.
My, that's a lot. We could have split this.
Okay, we can split that. So, ayan guys, yung dinner namin. Ayan.
Well, I shouldn't have had the appetizer and the bread.
<laughs> Okay. Enjoy my dinner. So guys, nandito kami ngayon sa ice cream for dessert. So yung asawa ko nandoon na sa loob, umu-order ng ice cream.